Pinagtabuyan ang babae na nag-aalok ng sampagita sa isang mamahaling restaurant. Ngunit ang sumunod na umorder sa kanya ay isang bilyonaryo na nagpabago ng lahat. Alas sais y medya ng gabi, dilaw ang ilaw sa loob ng kainan at kumikintab ang salitang restaurant na nakasindi sa pulang neon sa likod. Sa bawat lamesa may basong may natirang yelo. Sa ilalim ng mga bilog na lampshade ay nakayukong mga bisitang nagpuputol ng pritong manok. Huminto sa tapat ng pintuan salamin ang babaeng may gusot na dilaw na blusa at rosas na palda. Hawak ang dalawang mahabang pisi ng sampagita na parang rosaryong itinahing puti. Si Aling Mercy ang pangalan niya. Apatnapu't dalawa, maga ang talampakan sa buong araw na paglalakad mula footbridge hanggang sa mga terminal. At sa mismong sandaling iyon, mabigat ang dibdib dahil nasa ospital ang anak niyang si Daryl na may hika. Dalawang daan na lang ang kulang para sa nebulizer na hiniraman nila sa kapitbahay. Dumikit ang palad niya sa malamig na hawakan ng pinto at saka magalang na kumatok. Tiningala siya ng lalaking nakaasul na long sleeves, nakapabilog ang badge sa dibdib. Si Tonyo, duty manager. At sa mukha nito ay ang uri ng pagkasuklam na dalas niyang makita sa kabihasnang kumini sa mga plato. "Huwag dito," paiwas nitong sabi, sabay taas ng palad na parang stop sign. "Bawal naglalako rito." Kumunot ang noo ng ilang sa lamesa. May isang babaeng nakapulang bestida ang nag-abot ng tingin na parang kutsilyong tumatagos. "Sandali lang po, boss," mahinang sagot ni Mercy. "Tatlong piraso lang po. Panggatas lang ng bata. Hindi po ako magtatagal." Lalong umigting ang kilay ni Tonyo. "Ma'am, policy namin yan. Ang ganyang klase, sa labas." Sa likod, may dalawa sa kabataang lalaki ang nagbubulungan. Natatawa. Parang nag-viral na meme ang kahirapan. Ang iba naman ay umiiwas ng tingin sabay lagok sa malamig na tubig para hindi maonsensya. Napaatras si Mercy ng isang hakbang. Nanghinginig ang dulo ng sampagita sa mga daliri niya, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa hiya. Ilang linggo na siyang pinagtatawanan sa ganito ring mga pinto. Isang gwardya ang nagwika ng nakakababa ng brand at ilang supervisor ang marahang nagsabing huwag mong sirain ang ambience. Ngunit ngayong gabi, payag sana siyang tanggapin ang anumang sakit, mabuhi lang ang anak. "Boss, kung pwede lang po, sa pinto lang po," hiling niya. Hawak ang halang-halong lakas at pagod. "Hindi," ang mariing sagot ni Tonyo. Sabay tulak ng marahan sa pintong salamin para tuluyang hindi makapasok si Mercy.
Pumalakpak ang kisame sa tunog ng sumarang silya. May umusling na barubal na boses sa loob na, "Ayos, manager! Kailangan istrikto." Pumintig ang tainga ni Mercy. Inalala niya ang anak. Nakasubo ang nebulizer, parang isdang hinihila ang hangin. At pinilit ngumiti, mahina, huling tangka. "Baka ho may bibili."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Isang maitim na S U V ang dumaong sa gilid, bumukas ang pinto, at bumaba ang lalaking nakasimpleng gray na polo, may bitbit na dark na jacket sa isang kamay at sa kabila ay maliit na paper bag. May kasunod na dalawang taong parang staff, ngunit hindi yabang ang lakad. Diretsong pumasok sa pinto ang lalaki, pero napahinto nang makita si Mercy at ang kamay na nakataas ni Tonyo. "Anong nangyayari rito?" Tanong niya. Ang boses ay malinis pero hindi mapanindak. "Sir, vendor po. Pinapakiusapan kong umalis, policy ng store." Tumango ang lalaki sandali, saka tumingin kay Mercy, sa dilaw niyang blusa, sa sampagitang pinikpik ng habing pagod. "Magkano sa lahat niyan?" Tanong niya ng diretsahan. Nag-angat ng tingin si Mercy, hindi makapaniwala. "Tatlong piraso lang po ito, dalawamput lima bawat isa." "Kukunin ko lahat," sagot ng lalaki, "at dagdagan mo ng dasal. Ang bahala sa iyo ang Diyos, the rest, ako." Binunot niya ang pitaka at nag-abot ng ilang libong piso. Hindi nagbilang, hindi na ipagyabang, parang simpleng pagkadyot ng gripo ng awa. "Sir," pinigil ni Tonyo, pilit pa ring tumitindig sa batas ng bahay. "Bawal po talagang." "Tonyo, tingin mo masisira ng sampagita ang kainan?" Ganting tanong ng lalaki. "O baka nasisira tayo kapag wala tayong pakundangan?" Bigla siyang ngumiti kay Mercy. "Pasok ka, iha, pakiikot mo sa mga mesa. Kung sino ang gustong dumili, pakilala niyan." Lumuwag ang dibdib na kanina'y nilalagtok ni Mercy. Nag-usal siya ng salamat po. Parang humahalik sa himpapawid at pumasok. Iwas na iwas bumangga sa mga mesa, inihahain ng puting bulaklak na parang mismong umaga sa dilim.
Ilang segundo lang, may tumawag na tatay sa kanto, bumili ng isa para sa anak na may recital. Ang babaeng nakapula kanina ay suminyas din, binili ang nalalabing dalawa, at ang tawa ng mga kabataang mapanukso ay napalitan ng pabulong na hiya. Nakaupo ang lalaki sa pinakagilid, malapit sa salitang restaurant na kumikislap sa likod, at pinapanood si Mercy na parang palabas na matagal na niyang inaabangan. Nang maipon nila ang pera, lumapit si Mercy dala na ang perang hindi niya maikukubli sa basang luha. "Sir, sobra-sobra po ito. Kahit kalahati lang ho, may nebulizer na kami." "Kunin mo na," sagot ng lalaki, "pang-unang buwan sa gamot. Anong pangalan mo?" "Mercy po." "Ako, si Lorenzo." At sa puntong iyon, dumating ang supervisor na si Nina at ang assistant manager. Tila kinain ng alikabok ang lakas ng loob ni Tonyo, ngunit pumulit. "Sir Lorenzo, pasensya na po. Sumusunod lang ako sa policy. Baka magreklamo ang ibang guests." "Kung may magreklamo, ako ang kakausapin." Inusisa niya ang mga kasama niya at bahagyang tumawa. "Nina, hindi niyo ako kilala dahil bihira akong bumisita rito, pero may tungkulin ako rito." Tumingin siya kay Tonyo, malamig pero masakit. "Ako ang majority owner ng chain na ito at may isang policy na na-miss nyo. Ang no one hungry for kindness goes away empty-handed." Nanlaki ang mata ni Tonyo, tila nahulog sa sahig ang lahat ng yabang. Dahil sa loob ng kumpanya, may kwento ang bagong pumalit na may-ari na minsang nagtitinda ng puto sa Quiapo, nakatsinela sa ulan. Iyon si Lorenzo Hidalgo, ang bilyonaryong nagpalaki sa negosyong pangkain sa pamamagitan ng mura ngunit malinis na menu at higit sa lahat, training sa puso bago sa platito. "Hindi po ako namimili ng mukha ng bibigyan ng kabutihan," dugtong niya. "Kasi noong pulbirya ko sa likod ng simbahan, amoy sampagita ang nagpapaalala sa akin na may tahanan pa." Tahimik ang buong lugar. Parang nalipat sa simbahan ang kainan. May isang customer na nagpalakpak, nagumpisang tumango ang iba. Si Tonyo, kapag kuway lumapit kay Mercy, halos maglupasay sa hiya. "Pasensya na po," bulong niya, inabot ang kamay na kanina'y itinulak. Pinisil iyon ni Mercy. "Wala yun, sir," sagot ng babae, tapat. "Sanay po ako." Pero kumirot ang dibdib ni Lorenzo sa salitang iyon, sanay sa pagmamaliit. Sanay sa pagkakait. Batid niya ang anumang masasarap na pagkain ang ihain nila kung malupit ang dalawang kamay na nagbubukas ng pinto, panis lahat. Kaya pagkatapos magbayad sa cashier, pinabalik niya ang staff sa mini-briefing sa mismong loob ng dining.
Team, may immediate changes tayo. Ani niya? Kalmado, pero buong buo. Una, mag-hire tayo ng community vendor liaison. Tuwing hapon, bukas ang isang mesa sa labas para sa maliliit na naglalako. Sampagitiha, kakanin, hanggat maayos at malinis, may lugar sila. Ikalawa, lahat ng staff dadaan sa empathy workshop. Ikatlo, Tonyo, suspended ka for three days with training. Babalik ka kung pasado ka sa kindness audit. Gusto kong maintindihan mo kung bakit mali ang kanina. Pumatak ang luha ni Tonyo. Hindi yun luha ng galit kundi ng pagkatuklas. Tumango siya parang batang ginabayan. Oo po, Sir Lorenzo. Pasensya na po. Naglaho ang tensyon sa kainan at naging parang piyesta. May mga umorder ng dagdag, may nag-aabot pa kay Mercy ng mga coins, at isang babaeng may suot na pulang bestida ang lumapit para yakapin siya. Ang halik ng pagkilala na pwede pa rin kumukupkop ang mga mata ng lipunan. Dinala ni Lorenzo si Mercy sa pinakadulong mesa. Inabot ang paper bag na kanina pa niya bitbit. May reseta ba ang anak mo? Tanong niya. Tumango si Mercy. Naglabas ng lukot na papel. Tinignan ni Lorenzo, tumawag sa isa sa staff. Leo, paki-coordinate sa clinic ng foundation dito sa card. Huwag niyo nang pagastusin si Aling Mercy ngayong buwan. Ako na ang unang sponsor. Nagpiesta ang luha sa pisngi ni Mercy. Pinupugka ng salamat po ang hangin, pati si San Miguel at si San Lorenzo sa isip niya.
Lumipas ang ilang araw, kumalat sa social media ang larawang kuha ng isang customer. Si Lorenzo na inakay si Mercy papasok, si Tonyo na nakayuko sa gilid, at ang pulang restaurant sa likod na parang selyo ang pagbabago. May mga nagkomento ng "Sana all." May mga nagsabi ng "Kaya pala masarap dyan." Ngunit mas mahalaga ang nangyari sa araw-araw. Tuwing alas singko, may isang maliit na mesa sa labas ng resto kung saan pwedeng magbenta ang mga vendor. May tarpaulin na may nakasulat, "Welcome kabarangay! Dito, ang kabutihan ay kasalo." At sa unang linggong iyon, si Mercy ang naging pilot vendor. May suot ng I D na may maliit na lanyard at sa gitna ng init ng trapiko at usok, may bantay na payong na inilaan ng resto para sa kanya. Si Tonyo, matapos ang training, bumalik na naka-asul pa rin ang long sleeves, pero mas malambot ang ngiti. Siya mismo ang nagtitimpla ng libreng tubig para sa mga vendor, siya ang unang nagsasara ng pintuan kapag magtatakip silim na. At bago umalis, palagi niyang sinasabing, "Ingat ka, Aling Mercy, kita-kits bukas."
Isang gabi, dumating si Daryl, nakasuot ng malinis na t-shirt, humihinga ng maluwag. Nakahawak siya sa kamay ng ina at nangingilid ang tuwa sa maliit na mundo nila. "Maraming salamat po," sabi ni Mercy kay Lorenzo na dumalaw para kumain ng sinigang. "Kung hindi niyo ako pinapasok, hindi ko po alam kung saan kami pupulutin." Umiling si Lorenzo, ngumiti, kumagat sa mansanas na dessert at tumingin sa pulang neon na nagliliwanag sa salamin. "Ako ang nagpapasalamat sa iyo, Mercy," wika niya, "dahil pinapaalala mong ang resto walang saysay kung ang pinto nito sarado sa mga mabababong loob. Ang tunay na batayan ng sarap ay kung paano natin pinakain ang gutom na hindi lang nasa tiyan." Tuwing madadaanan ka ngayon sa kanto kung saan nakasindi ang pulang restaurant, hindi mo na makikita ang kamay na nakataas para humadlang. Makikita mo ang kamay na nakasahod, handa sa pag-abot. At kung papalarin ka, maaamoy mo ang sampagitang idinuyan-duyan ng gabi. Malinis, maputi, tahimik. Paalala na ang kabutihan, tulad ng halimuyak, walang pinipiling bibisitahin. Kailangan mo lang buksan ang pinto.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!